So ayun mga guys, bagong araw na naman tayo, bagong vlog na naman tayo mga guys. Ang vlog natin sa mga araw na ito is travel vlog. So pupunta kami ngayon ng malayong lugar. Pupunta kami ng Chulo, Winada, Majma, Badin Sudair, Badin Haper Albate.
Majma and there Batin Upper Batin.
Napakalayo ng mga lugar yan mga guys. So ipapakita ko sa inyo mga guys yung madaanan natin ng mga lugar, kung anong mga nakakaakit na mga views dito sa kalsada mamaya mga guys na madaanan namin. So mga guys, samahan nyo kami sa aming paglakbay. Itong kasama ko si Chulo, pagkay Chulo. Oh, yeah.
Send like,
<laughs> At dito, dito naman si Mayo, bagong dating.
subscribe and subscribe.
<laughs>
Dire naka, naka, ano naka,
Ayun.
wala ko naka-stop.
Wala, naka-play yan. So ayan na mga guys, ipakita ko sa inyo mga guys. Ito tayo mga guys.
Like and subscribe.
Yun ang mga ang kalsada na mga dinaanan natin. So papunta pa kami ng Majma ngayon. So ayan mga guys, kalsada to papuntang Majma. Ipapakita ko sa inyo mamaya mga guys. May mga magagandang view din dito mga guys. So ayun mga guys, napakatahimik ng kalsada dito mga guys. Tahimik, malapad. Yun ang kalsada ditong babaybayin namin mga guys, papunta doon sa tatrabahoan naming lugar mamaya mga guys. Tatlong malayong lugar ang pupuntahan namin mamaya mga guys. So ito yung kalsada. So yun. So ayan mga guys, kung napansin nyo yung mga puno na yan, yun ang tinatawag na dates dito. Yun yun ang pambansang puno nila rito mga guys. Masarap ang bunga niyan mga guys. So ayan. So farm ng dates to mga guys. So ayan mga guys, oh, disyerto. Tinubuan na ng mga damo-damo mga guys dahil tinglamig ngayon mga guys. So may mga damo-damo na naman ngayon ang disyerto. Ayun, kung nakita nyo. <coughs> Excuse me po. Ayun.
one fifty speed. one sixty siya na. So yan mga guys, yun, dito na tayo sa mga gilid-gilid na disyerto. Ayan mga guys. So ang takbo namin ngayon, ang speed, kung napansin nyo kanina, naipakita ko sa inyo, is one fifty to one sixty yung speed namin ngayon. Kasi sobrang malayo ang mga lugar na pupunta namin. Tatlong lugar tong pupunta namin mga guys na malayo. Unang lugar na punta namin is Majma, tapos uh, Sudair, last Hafar Al-Batin. Pakalayo yan mga guys. Yung Majma galing dito sa amin sa Buraida is tatlong oras na biyahe. Ah, uh, Majma to Sudair kamada? Cholo?
Kilometer.
Aywa? Kamsa hada Majma sa Majma Sudair.
Uh, uh, apa?
Half hour.
Ha?
Unggoy ng aking tsaka sa imo
So ayan na guys, aahon na naman tayo ng kalsada mga guys. Yan mga guys, kung nakikita nyo yan, yung parang nahati na bundok dyan. Ah, matarik din na kalsada yan mga guys. Dyan kami dadaan. Ayan. Ayan nyo lang mga guys ha. Yes. Tipot lang kayo dyan mga guys. Kasi napakatarik na kalsada dito mga guys. Yaan nyo yung malon-alon ang video natin mga guys. Kasi hinawakan lang natin ito na kamay. Wala tayong tawag dito, stabilizer. Ah, ganyan lang yung ano natin mga guys. Hayaan nyo lang mga guys. Pagpasensyahan nyo lang tong vlog natin mga guys. Ah, yes. Dito na tayo. Up, up, up in the sky. Up! So ayan ang video <laughs> natin. Ayan na guys. Akyat na kami. Ayan na. Up, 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 up. Ayan mga guys, ang bundok. Dalawang bundok, bundok yan mga guys na hinati para maging daan. Yan. So, yan. Paahon, paahon kayo mga guys. Yan, kung mapansin nyo yan dyan guys. Ayun. Dito na tayo mga guys. Nakaahon na kami mga guys. Ah, malapit na pala. Hindi pa talaga kami nakaabot ng tuktok mga guys. Hindi na lang, makaabot na kami ng tuktok. Tuktok ng kalsada sa taas ng bundok. So ayan mga guys, ah, nakatawid na kami doon sa ano, sa maano na kalsada. Matirik na kalsada. Dito na kami sa plain na naman na kalsada mga guys. Yan. So ayun na mga guys, dito na kami. Darating na kami sa unang store na aming tatabawan sa Majma.
Inta फेरि फेरि inta Inta फेरि
Ha? Ayo. <coughs> Ay. Inuubo pa tayo, sinisipon.
So ayun mga guys, hanggang dito muna ang vlog natin sa mga araw na ito. Na, pero hindi ko pa ito tatapusin <laughs> mga guys. Hanggang dito lang muna ang vlog sa lugar na ito. Dito Majma na tayo. Andito na kami sa Majma. So mga guys, uh, see you in Sudair na naman. Pupunta naman tayo ng Sudair mga guys. So bye bye muna mga guys. So ayun na mga guys. Tapos na kami doon sa isang area namin. Pupunta na naman kami dito sa ay, kabilang area na naman namin. Punta naman kami ng Sudair. Tapos na kami sa Majma. Sudair na naman kami. So ito na naman, biyahe na naman kami. Ito mga guys, pakita ko sa inyo ang kalsada dito mga guys. Napakatahimik mga guys. Pag nasiraan ka dito, kawawang kawawa ka talaga. Ito mga guys, pakita ko sa inyo ha. So ayun mga guys, ito yung kalsada dito papunta sa kabilang area na naman namin kung saan kami magtatrabaho. Ayun, napakatahimik mga guys. Oh. Ayan, kung mapansin nyo yan, yan lang ang palibot. Walang kapuno-puno, walang mga halaman. Ayan. Ayan mga guys, yan yung kalsada na lalakbayin na naman namin mga guys. Ito yung trabaho namin dito as a maintenance. Ayan. Mas malayo pa, mas malayo, uh, mas pagod ka sa biyahe kaysa trabaho mo. So ayan mga guys, huminto muna kami kasi tiningnan muna namin location namin papunta doon sa kabilang store. Eh ano naman to, ibang lugar na naman to siya. Eh nagkawala-wala na kami mga guys.
Eight minutes.
Kam? Kamsa?
Eight minutes.
eight minutes.
ثمانية. أيوة سم خمسين.
Taman niya. Simada tarik.
امم
So ayan na mga guys, nakita na namin yung kalsada kung saan. <laughs>
بس كلام ناس الأغنية.
So ayan mga guys. So ayun, takbo na naman kami ulit. Guys, dito na kami sa looban. Kung napansin niyo may mga puno na yan. May mga puno na sa gilid din ng kalsada. So ibig sabihin yan, malapit na tayo sa bayan. Ayan mga guys, oh. Ayun, makita nyo yan, yung ang bukid na may bahay sa tuktok.
So, ayun na mga guys. Dito na kami sa area kung saan na naman kami magtatrabaho. Karating na kami mga guys. So, bye-bye na naman ulit. See you na naman sa susunod na biyahe namin kung saan naman kami pupunta. Ang sunod namin na puntahan mga guys, malayo-layo na talaga yon mga guys. Mga three to four hours na biyahe siya mga guys. So, bye-bye muna mga guys. Dito na kami. Ayun mga guys, kain muna kami mga guys. Nagutom na ang mga mandirigma. Yun o. Yung mga pagkain namin mga guys. So, may yogurt pa mga guys. Ilagay natin tong yogurt mamaya sa kanin. No? Mm, sarap yan. So, kain muna kami mga guys. Pakita ko lang sa inyo na yun ang mga pagkain namin ngayon dito. Ayun. So guys, ito yung tinatawag na jerjer dito. Sa atin ang jerjer, iba yun. <laughs> Dito, dito yung jerjer na kinakain dito. <laughs> Ayan mga guys, so ito yung mga pagkain namin dito. Um, ito yung dalawa kong kasama. Oh. Mga gutom na. Mm, chulo. Ito, bago lang dating, galing bakasyon din. Tayo mga guys.
Guys, tapos na kaming kumain. Yan o. Ubos lahat. Parang pinagdaanan ng bagyo. <laughs> Yan, puro kami gutom mga guys. Ang akalain nyo, akalain nyo, ang layo na biyahe namin. Yan o. Ubos lahat. Hmm? So ayan mga guys. Biyahe na naman kami. Lipat na naman kami. Tapos na kami doon sa pangalawang area. So ito na kami. Lipat na naman. Ito yun, no? Tingnan nyo yung kals. Siya chulo.
وين
Yan na, yun na.
هنا روارا فاما دا.
The farm.
أيوه
Ito na, nagkawala-wala na naman kami. Tika the location chulo. Siya pa the location. So ayan mga guys, nawala na naman kami.
Palestine house.
Ang hirap dito. Kaming tatlo, puro kami baguhan dito sa area na to. So ayan ang mga gilid-gilid ng kalsada guys, mga bulubundukin na puro bato-bato.
Ano, sa likod.
So, ayun na mga guys, alas sais na ng hapon, dito pa kami sa kalsada. Hindi pa kami nakarating sa pangatlong area namin pupuntahan. So umalis kami kanina doon sa amin uh, alas otso ng umaga, eh ngayon uh, alas sais na ng hapon, dito pa kami sa kalsada. So makarating siguro kami nito doon sa pupuntahan namin nga sa isang area. Sa pangatlong area namin pupuntahan, mga more or less siguro eight o'clock ng gabi. Tapos magtrabaho pa. So makabalik siguro kami doon sa amin na naman mga one or two o'clock na ng madaling araw. So ganyan dito ang trabaho namin mga guys. Konti lang ang trabaho pero napakalayo ng biyahe. Pagod ka sa biyahe, hindi ka pagod sa trabaho mga guys. So ipakita ko sa inyo na naman mga guys ang kalsada kung gaano katahimik. Ano mga guys, ang kalsada natin mga guys dito. Papunta na naman, papunta kami ng Hafr Al-Batin. Ito yung last na area namin pupuntahan mga guys. Pagkatapos niyan, uuwi na, uuwi na kami. Uh, magabihan na kami. Karating kami dyan sa amin mga one or two o'clock na ng madaling araw. So yan mga guys, kung napansin nyo yan, yan. Wala na. Hapon na siya mga guys. Ay, ginoo ko. Pagod sa biyahe mga guys. Dito na kami ngayon sa Hafr Al-Batin mga guys. Pagod. Narating lang namin time check uh, eight
अपने कति नुमादा
o'clock. Ay mga katirnam tani buknoy. <laughs> So ayan mga guys. So ito na naman. Trabaho kami. Napakalamig ngayon dito sa labas. Ang lamig kasi ngayon dito. So ang trabaho namin doon kami sa rooftop magpalit ng exhaust motor fan. So hindi naman to sana sa amin pero kasamahan namin nakisuyo kasi uh, napakarami nilang request.
हम्म फिर बारी जगह
So nakisuyo na lang, uh, kami na lang pumunta rito.
ये ज़्यादा लंबा आधा मुश्किल है।
Ha? Ah, dito na kami oh. Oh. Ito na tayo mga guys. <laughs> Ayun mga guys. Oh. Yun na ang Herfy Dam. Yan oh. Yan. So ayun mga guys, magtrabaho muna tayo para matapos na naman, para makauwi na tayo. Kasi pagod na.
So bye bye naman ulit mga guys. Uh, samahan nyo naman kami maya sa aming pag-uwi, sa aming paglakbay, sa kalsada sa aming pag-uwi. So mga bye-bye na mga guys. So ayun na mga guys, katatapos lang ng <laughs> trabaho namin. So pauwi na kami. Natapos kami alas onse na ng gabi.
Fill in the burger.
So magbiyahe pa kami ng mga apat to limang oras.
ना। أيوه هذا خلاص.
So makarating kami nito sa aming accommodation mga three o'clock or four o'clock na sa madaling araw.
مايكل خلاص. انت
So mga guys, samahan nyo na naman kami.
الله أكبر، الله أكبر.
So ayan na mga guys. Lapit na tayo mga guys. Isang oras na lang, pauwi na tayo. Yan, tingnan nyo yung kalsada mga guys, napakadilim. Uh, kalsada namin dinadaan, madilim. Walang mga sasakyan masyado. Mga guys. So ayun na mga guys, dito na kami sa Buraida. Pero hindi pa kami nakarating sa accommodation namin, pero Buraida na kami. Malapit na ito mga guys. Sa uh, time check tayo is two thirty-five na mga guys. Oh. Yan, tingnan nyo mga guys ang oras. Oh. Kita ba ang oras? <laughs> Basta two thirty-five na yan mga guys. And yan ang kalsada na mga guys. Oh. Dito na tayo. Dito tayo. Malinis-linis ang windshield. Marumi ng windshield namin mga guys dahil sa mga maraming mga ano, mga insekto sa kalsada.
مشكلة هذا.
So ayan na mga guys, nandito na kami, nakarating na kami sa aming accommodation. Uh, maraming salamat sa Panginoon at safe kami na nakauwi. At hanggang dito na lang ang travel vlog natin mga guys. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, sa aking mga kapwa O F W, sa aking mga, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo and may God bless us always. And this is it, Michael Variety Show. Saying goodbye.